Kung ikaw ay nakablock sa kanya, kung ikaw ay basta na lamang niya blinak ng walang dahilan, gawin mo ito at i-unblock ka na, i-unblock ka niya sa loob ng seven days. Ang gagawin mo po ay isulat mo ang iyong pangalan dito ng tatlong beses. Iyong pangalan, pangalan mo. Pagkatapos mong pangalan ay bilugan mo ng tatlong bilog ang iyong pangalan. Bilugan mo ng tatlong bilog ang iyong pangalan. Sa labas ng iyong mga binilog, ilagay mo ang pangalan ng iyong kapartner dito o ng iyong pinapatungkulan ng ritual dito sa magkabilang side at dito naman sa taas at baba. So dito sa magkabilang side na ito, sa magkabilang side na ito, then taas at baba ay isulat mo ang kanyang pangalan. <clears throat> Pagkatapos ay ifo-fold natin ang papel papunta sa atin at bibigkasin mo ang kanyang pangalan ng buong puso at sasabihin mo, ako ay iyong i-unblock. Bigkasin ang kanyang pangalan, ako ay iyong i-unblock, ako ay iyong i-unblock. Pagkatapos po nito ay ilagay mo ito sa iyong unan ng seven days. Pagkatapos mo po nang ilagay ito sa iyong unan ng seven days, kuhanin mo ito at pagkatapos mo itong kuhanin, ay ilagay mo sa iyong wallet or ilagay mo sa lagayan mo ng damit at hayaan mo doon. Magugulat ka, i-unblock ka ng taong ito. Muli po nating paalala na ang ating mga itinuturo ay para po lamang sa mga naniniwala. Sa mga hindi po naniniwala dito, huwag po ninyo itong gawin dahil hindi po ito para sa inyo.